Inday! Halika nga rito, Inday! Pinatawag mo na ba si Aling Pasing? Puntahan mo nga dun sa bahay nila. Sabihin mo pinapatawag ko siya. Okay po, madam. Pupunta na po ako kay Aling Pasing. Ngayon na po, babalik po ako.
Madam Tising, magandang hapon. Madam, ang ganda-ganda nyo ngayon. Diyos ko Lord, para kayong ano, para kayong trenta lang sa dating nyo ngayon, sa suot nyo. Ang ganda-ganda nyo po, madam.
Ano na, Pasing? Anong petsa na? Sabi mo magbabayad ka, pero hanggang ngayon hindi ka pa nakakabayad, Pasing.
Siya na po, wala pa po akong ipambabayad sa inyo. Kasi nga, yung binayad sa akin, eh, binigay ko ulit kay Uslina. Kasi nga, umalis na naman siya, so wala akong maiabot sa'yo, madam.
Hindi ganyan, Pasing. Dapat pag matuto kang umutang, marunong ka rin magbayad, Pasing. Hindi yung papatawag pa kita sa inyo para lang maningil sa'yo.
Makakabayad din po ako sa inyo.
Ay naku, Pasing. Hindi pwede yan ganyan, Pasing. Puro ka pasensya na, puro ka pasensya na, pasensya na, puro ka pasensya na. Abay, pagtrabahuin mo na lang yung anak mo. Para makatulong na sa'yo, hindi yung puro perwisyo lang ang dinadala sa'yo ng anak mong si Ina. Nakikita ko dyan, oh, nababalitaan ko kung gaano kaarte sa kalsada. Akala mo mayaman, eh, puro utang naman.
Hayaan niyo po, pag nakaluwag-luwag po ako, magbabayad po talaga ako. Huwag niyo po kayo mag-alala. Hindi ko naman po kayo tatakbuhan. O, sige po madam, susubukan ko po madam. Pero di ba alam niyo naman madam, yung anak ko, ayaw magtrabaho. Hindi ka makatulong sa akin sa bahay madam eh. Tapos magtatrabaho pa sa labas. Hayaan niyo po, ako na po ang gagawa ng paraan. Makakabayad din po ako sa inyo.